Ang ganda ng
Ayan yung ano, mga magnanakaw ng gubat sa syudad.
Upload na naman yan sa YouTube, putang ina.
Sarap niya na. Ngayon ko niyan.
Kuha dito.
No, James.
Ano?
Ang gawa natin dyan.
Dito John. Bili ng bili ng bagoong sa hardware.
Sarap niya na. Ba, Lolin, solve.
Bitin. Wala, babe.
Pahinga ako nga ako niyan. Ano niya ah.
Masarap yan.
Hindi ka namimigay ah.
Tangina, i-upload ang puta. Mangga trip. <laughs> Ay, bakit ka ulit sa puno ah?
Oo.
Pakita mo yung senyales sa ating kinuha yung mangga. Pakita mo yung mangga nyo. Ayan po, ang ginawa na po namin ng mangga.
Ayan.
Nakita niyo po, ubos na po, di ba? Wala pong natira.
Ayun na, bawal ko muna mangga oh.
Ha? Bawal ko man ang mangga, pero nanguha.
<laughs>
Tangina.